Ang topic po natin ngayon, pangarap o pamilya. Unahin na kita, Madi.
Pangarap o pamilya? Di ba pwedeng both?
Mhm.
Kailangan ba pipili? <laughs> Kasi paano?
O sige, ba- ba- bakit parehas?
Kasi kuya, kaya ako nangangarap para sa pamilya ko eh.
Mhm.
At kaya ako may pamilya dahil sa pangarap ko. Pangarap ko, to be honest kuya, ang pangarap ko lang magkaroon talaga ng anak, walang asawa.
Natupad mo naman ah.
<laughs>
Mamili ka lang na isa.
Pamilya.
Mhm.
Kaso kasi kuya, paano mo bubuhayin yung pamilya mo kung, sa bagay, kung marunong ka naman makontento, makukontento ka kung ano ang meron ka lang. At yun yung nangyayari sa amin. Mapagkakasya mo pala kung ano ang meron.
Ayan o, tulad ni Queen Coral, pangarap. Naiintindihan ko to eh, kasi unang-una nasa ibang bansa siya.
Mm. Oo.
Yeah. So, pangarap para sa kanya. Ang tanong ko, bakit?
Sana talaga dalawa. Masarap mangarap na kasama ang pamilya at masarap kasama ang pamilya habang nangangarap ka.
Mhm.
Pangarap.
Mhm.
Pero para sa akin, kung papipiliin ako ng mag-isa sa pansamantala, uunahin ko muna yung pangarap. Kasi yung pamilya, mahal naman ako niyan eh. Maiintindihan ako. Hindi dapat maging hadlang yung pamilya kasi sila dapat yung sumuporta para makamit mo yung pangarap mo. Dahil pag nakamit mo yung pangarap mo, matutulungan mo sila. Yun yung para sa akin. Kaysa tumulong muna tayo sa kanila at hindi mo makamit yung pangarap mo, eh, anong ibibigay mo kung wala ka rin namang narating?
Mhm.
Yung pamilya para sa akin pare, nakakapaghintay yan eh. Siguro habang hindi pa ako nakakatulong sa pamilya o hindi nila ako maintindihan, eh, dadating din yung araw pag nakamit ko yung pangarap ko at binalikan ko sila, hindi para ipamukha sa kanila, pero para ipakita yung malinis mong intensyon, eh, maiintindihan nila kung bakit mo inuna ang pangarap mo bago sila.
Yung pangarap. Mhm. Salamat.
Actually, meron akong naging content yun eh. Nakausap ko kasi si ate.
Mm.
Inuna niya lahat yung pamilya niya. Yun, ang in-advise ko nga, kasi nangyari na rin sa akin yun. Una lagi ng una lagi pamilya. Kailangan din magtira ka na sa, para sa sarili mo eh. Kasi minsan ubos na ubos ka na. Bigay ka pa ng bigay. Tapos ikaw na mamroblema. Katulad nung ano, uuwi siya, wala siyang ano, wala siyang naipon. Kasi nga, lahat na, pati kapatid niya may asawa, kapatid niya na may problema, sa kanya na lahat, lahat kumapit. Eh nasa ano lang siya, nasa gitnang silangan lang din siya, magkano lang sweldo.
twenty thousand, paano mo pagkakasyahin tapos may pamilya ka pa. Tapos sabi ko, hmm, unahin mo muna yung sarili mo.
Mhm.
Hindi dahil sa nagdadamot ka, kasi may sariling pamilya ka na, pati ma, ma, ano eh, ma, masasanay sila ng ganun eh. At yun, nasasabi ko yun kasi ranas ko yun eh. Tinulungan mo yung ano. Meron kasing mga kapatid, tinulungan mo ng tinulungan, lalo silang naging ano, kalmado. Kasi medyo, andyan naman si Kuya eh. Andyan si Kuya Takashi para tumulong sa'yo. Pero hindi, dumating.
Kasi eto yung magiging sagot nila sa'yo eh. Kasi di ba tinutupad mo yung pangarap natin?
May pangarap ako sa, sa kanila. Kaso lang, hindi naman sila nakipag-cooperate, men. So, anong gagawin natin? Di ba? Kahit anong gawin mo, tapos kahit anong tulong mo, kung hindi ka naman talaga, kung sila mismo, hindi tinutulungan yung sarili nila, wala, mag, magiging tambay na sila forever. Aasa at aasa na lang sila sa'yo. Hindi dahil nagdadamot ka, dahil gusto mo rin silang tumayo sa sarili nilang paa, dahil hindi laging malakas ang kuya mo o ate mo na tumutulong sa'yo at may sarili silang pamilya.
Mhm.
Yun lang po. Salamat.
Thank you, thank you, Takashi.
Ako po tatanungin ninyo, agree po ako sa sinabi po nila, sa comment po nila. Kasi ang bottom line po kasi ganito yan eh. Sa mga pamilya-pamilya, tayo yung ang nagtayo ang advisor nila. Humihingi sila ng tulong, advice kung ano yung kailangan nila. So bago natin tulungan ang pamilya natin, they need to help them self, umangat. Saka tayo kikilos. Pag nakita na natin sila medyo okay-okay na, saka tayo kikilos, saka natin sila tutulungan.
Mhm.
Magpakitang gilas muna sila, magpakitang, magpakita lang sila ng tamang ginagawa nila. Pag medyo okay-okay na, doon natin pag-isipan na tutulungan natin sila. Kasi kailangan nila iangat yung sarili nila eh, kahit sa maliit na bagay lang.
Mhm.
Kasi doon din tayo nagsimula.
Ito lang yung usual na sagot ah.
Opo.
Dahil tinutulungan mo ako, may karapatan ka ng pagsabihan ako.
Ayun nga po eh. Paano kita tutulungan kung hindi mo tutulungan sarili mo?
Kapatid kita eh. Kapatid kita, paano ka ma- ma- matututo? Lalo na kung tatanga-tanga ka lagi sa buhay mo, sa desisyon mo.
Diba?
O, diba? Ang masakit na sabi, mas maganda pa kaysa naman pinaplastic kita, mapapahama ka.
Oo. Totoo po.
Exactly, tama 'yun.
No, no, I mean, yung sa akin lang ah, kasi yun yung mga usual na naririnig ko at nangyayari naman talaga sa totoong buhay, di ba?
Ganun ang Kuya Takashi. Ganun ang Kuya Takashi.
Na na pag hindi pag hinahindian mo, sasabihin sa'yo, kaya ka nandiyan para sa pangarap natin, kaya ka nandiyan para sa pamilya natin, bakit ngayon nangangailangan ako, ginagawa ko naman ang lahat, pero bakit? Bakit hindi mo ako mapagbigyan?
Sasabihin ko pare, hindi yun panunumbat.
Mhm.
Ang tawag doon, pare, paggabay sa'yo. Turuan mo silang mangisda, matututo silang kumain.
Mhm.
Huwag mo silang bigyan ng isda. Yun yun eh. Encourage mo sila na maintindihan ka muna. Kasi para sa akin, pare, hindi mo gagawin ang isang bagay na hindi mo naiintindihan. So kung ang naiintindihan mo ay lagi kang may kuya, may ate, may nanay, may tatay na nagbibigay sa'yo, hindi mo maiintindihan na kailangan mo tulungan yung sarili mo.
Mhm.
Di ba? Kasi pag inutusan mo yung mga yan, gawin mo to, pero hindi niya naiintindihan, magtayo ka ng negosyo.
Mhm.
Gagawin niya, magtatayo lang siya ng negosyo, pero ipapalugi niya. Huwag niyo silang turuan ng gagawin. Ipaintindi niyo sa kanila kung anong dapat gawin.
Na, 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 naisip ko lang talaga yan kasi nga babalik ko dun sa kinukwento ko last week na meron akong kakilala na lagi niya sinasabi na para sa pamilya, para sa pamilya niya, aabutin yung pangarap, aabutin yung pangarap. Pero yung pamilya niya, konting kibot, hingi sa kanya ng ganito, pagawa natin yung bahay. Siya naman, tipong, sige, ito yung pangarap natin eh. Bigyan kita ng pam- pampagawa ng bahay, bigyan kita ng pampagawa ng ganito. Hindi niya alam na kukonsinti niya na yung kapamilya niya.
Yung tao.
Hindi niya alam, hindi niya alam yung pangarap na gusto niya, hindi niya natutupad dahil sa ginagawa ng pamilya niya.
Mm.
Hindi dahil sa hindi dahil sa umaasa sa kanya yung pamilya niya, pero kinukonsinti niya. Magkaiba kasi yun eh. Kaya umaasa sa kanya kasi nga pinagbibigyan niya. Pero kung hindi mo pagbibigyan yan, hindi ka aasahan yan. Kasi maiintindihan nila na yung pangarap pa rin ang number one mong priority. Eto ah, si Queen Coral kasi kanina ang sagot niya, pangarap. Ngayon, nabasa ko sa komento niya, aray, puro resibo yung ipon ko.
Mm.
So masasabi mo ba na nagiging successful ka sa pinili mo na pangarap?
Hindi. Para sa akin.
So nasan siya ngayon in terms of pangarap? Kasi yan, oh, siya na rin nagsabi, inuuna ko sila tulungan.
Inuna ko silang tulungan.
So hindi mo inuuna yung pangarap mo. Inuuna mo yung pamilya.
Pamilya mo.
I mean, hindi ko sinasabing mali yan.
Mm.
Tulad nga ng mga sinabi natin lahat dito, hindi rin sa sinasang-ayunan ko kayo. Ito lang yung natutunan ko. Matuto tayo kung paano natin ipapaliwanag sa kanila sa paraan na hindi sila masasaktan. Na kailangan muna nating unahin yung pangarap natin bago tayo magkasama-sama ulit as a pamilya.
Pare, walang nag, para sa akin ha, sa sampung nag-O F W, ha, sa sampung nag-O F W, walang nagpunta ng abroad dahil sa pangarap nila. Lahat ng O F W nag-abroad, nag-abroad para sa pamilya.
Mhm, mhm.
Yan ang unang-unang rason. Di ba? Hindi ka mag-a-abroad o hindi mo iiwan ang pamilya mo, lalo na mga magulang, kung kayo ay may ikabubuhay sa lugar ninyo.
Mhm. Wala akong ibang mahihinga ng tulong sa emergency.
So kailangan niya daw padalan dahil iyon ang dahilan sa kanya. So paano nyo ngayon sasabihin sa kanya na pangarap pa rin yung uunahin nyo?
Meron tayong tinatawag, Brad, na fortuitous events. Itong mga fortuitous events, ito yung mga bagay na hindi natin nakikita o hindi natin napag-iipunan. Ito yung mga bagay na aksidente, kalamidad.
Mhm, mhm,
Yan yung mga bagay na hindi natin nakikita.
Na hindi inaasahan.
Hindi inaasahan. Tama si Madi. Sa Tagalog, fortuitous, hindi inaasahan. Ngayon, kung yan ang idadahilan mo, wala kang rason para hindi tumulong dahil hindi nga inaasahan.
mhm,
Di ba? Pero kung ang sinasabi mo naman ay ayaw mo nang magbanat ng buto dahil may hika ka, ginagamit mo na lang na rason yung hika mo kaya hindi ka magtatrabaho, ibang usapan yun, Brad.
mhm. Ayun lang. I mean, this is this is this is uh, malalim malalim na pag-usapan to. But sabi ko nga, kung iyan yung tingin mo na nakakatulong sa'yo para madali yung pag-abot mo sa sinasabi mo pangarap, tuloy mo lang. Hindi namin sinasabi na gawin mo yung ginagawa namin or yung mga sinasabi namin.
Ako kuya, nakikinig lang ako. Kasi both kong naranasan yan, mangarap para sa pamilya at ngayon, ah, pamilya ko na yung kasama ko. Masasabi kong ako naman yung somehow natu- tinutulungan na. Kasi nasa akin ang mama, si mama, no?
Mhm, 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 mhm,
So, doon sa mga naririnig ko sa inyo, tama naman din po. At naramdaman ko rin naman yan dati nung ako ang tumutulong. Pero ngayon sa sitwasyon na meron kasi kami is, ah, ang ate ko kasi is kung ano yung kaya niyang ibigay for the month, yun yung pagkakasyahin namin.
mhm,
Kung may kailangan mang bayaran, may kailangan ganituhin, may kailangan ganon-ganon, ako na yung gagawa ng paraan.
mhm,
Minsan, ang nagiging problema, ang akala kasi is naaalala na lang, totoo din naman ha, naaalala na lang daw pag may kailangan. Which is yun yung hininto ko sa thinking ng kapatid ko. Kasi sa everyday na magkausap tayo, hindi pa ba sapat na nag-uusap na tayo? Para maisip mo na kailangan lang kita, naalala lang kita pag kailangan kita. There was a time na naospital ang mga anak ko.
mhm,
Hindi ako humingi ng tulong, hindi for the sake ng pride, kundi para maramdaman ko na kaya ko. At yun yung naka, nagulat ang ate ko na nailabas ko ang mga bata without the help. Nagulat din siya. Kasi ayoko maramdaman ng ate ko na siya la- lahat. Kasi naunawaan ko pagiging O F W ay napakahirap dahil naging O F W din ako.
mhm,
Wala ang pangarap kung walang pagkakaisa ang isang pamilya.
Ayun lang pare, ulitin ko lang yung sinabi ko kanina, no? Kung pangarap at pamilya, kaya nag-O F W ang isang tao, hindi dahil sa pangarap niya, dahil ang pangarap niya pamilya.
Kaya siya nag-O F W dahil pamilya ang gusto niya maging pangarap niya. Ngayon, ito lang yung sasabihin ko, huwag niyo silang turuang kumain. Turuan niyo silang mangisda para matuto silang kumain. At pangalawa, ano, paano ka magbibigay ng isang bagay na wala ka? Hindi naman siguro kadamutan yun kung hindi tayo makatulong sa pamilya paminsan-minsan. Di ba?
Which is akala nga kasi kapag nasa ibang bansa ka, to O F W ka, lagi kang meron. Eh, yun yung ang hirap ipaliwanag eh. Which is hindi din natin masisisi yung, yung ibang ka, or karamihan sa ating kababayan.
Mm.
So sa akin, pera, uh, pangarap o pamilya, pipiliin ko yung pamilya ko, but hindi nangangahulugan, nakukonsintihin ko kung ano yung gusto mo. Pamilya, pamilya yung pipiliin ko kasi mas gusto ko na sabay-sabay tayo mangangarap. Ibig ko sabihin, gawi, gagawin ko yung parte ko pero gawin mo rin yung parte mo. Maraming maraming salamat po. Uh, bago ko tapusin to, mabilisan lang, bigyan ko kayo ng para sa next week. Hindi ko pa alam kung anong araw ang susunod nating topic, gaano kahalaga ang plastic.
Kung tao 'to kuya, ang hirap mong pakabagayan.
Tao ba 'to?
<laughs> Gusto ko yon. Jay, ikaw.
Plastic, ang hirap mag-isip. Para malaman natin ang, ah, kasi hindi mo sinabi kung tao o ano, eh. Sa akin kung kung tao 'to, malalaman natin ang isang tao kung plastic, tignan natin sa mata.
Thank you. Bordado, ikaw.
Basta ang alam ko pare, ang plastic natutunaw, nawawala.
Tama. Tama siya.
<laughs> Salamat. So next week, ulitin ko ang topic natin for next week. Ano ang halaga ng plastic or gaano kahalaga ang plastic? Maraming maraming salamat po. Ayan. Thank you, thank you, thank you.
Kuya, ingat po.
Jay, salamat.
Thank you, kuya.
Madi,
Thank you.
Ingat din po kayo, ate, kuya.
salamat. Bordado, thank you. Again, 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 this is uh, Elmar Toledo, A K A Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo. Mismo, always remember, fight the big C. Any challenge in your life, malalampasan din natin yan. Uh, it's not goodbye. It won't be goodbye. It's always see you later, guys. Thank you, Bordado. Thank you, Madi. Thank you, Jay. Kape tayo.